Papasok na naman, mga kumarites. Last night. Ay, lamig.
So ayan mga kumarites, papasok na naman tayo at syempre ihatid na naman ako ng aking darling papasok. Pero sa umaga hindi na niya ako nakakaon kasi pagka dumating ako sa bahay wala na siya kasi nasa trabaho na. Aaminin ko sa inyo ha, minsan talaga tinatamad na ako mag-vlog. Kaya kung mapapansin nyo, bihira na rin ako mag-upload. Eh kasi naman mga kumarites, paano naman ako sisipaging mag-upload? Eh mas malaki pa ang kinikita ng picture kaysa sa vlog. Baka naman sabihin nyo, sobrang laki ng kita. Hindi naman ganun kalakihan. Kung sentimo lang ang kinikita sa vlog, sa picture piso, ganun. Eh sa araw-araw kong pag-upload ng picture, o di ba naka 5 piso na tayo? Eh bakit kailangan pa mag-vlog? Picture lang pala, sapat na, charis. At ayan mga kumarites, nandito na tayo sa terminal at mag-aantay na naman tayo ng shuttle. At habang nag-aantay nga tayo dito sa terminal, syempre magsusuot muna ako ng headset. Magpapatugtog ako ng mga favorite kong worship song. At nung nakahiligan ko na nga magbasa ng Bible, syempre nahilig ko na rin yung mga worship song. Basta meron ako nagustuhang worship song, dinadownload ko agad. Maya-maya nga din, ayan na ang ating shuttle. Syempre makikipagsiksikan na rin tayo dyan kasi ayokong mapangalwahan ng shuttle kasi naku, alam nyo na medyo traffic. Gusto ko kasi mga kumarites, maaga pa rin ako nakakarating sa company. Kasi pag maaga nga ako nadating, ayun, nakakatulog pa ako sa loob. At habang naglalakad nga ako dito, eh yung mga katrabaho ko, nakita ko dito sa may labas. Mga lalaki to mga kumarites. Kala mo eh magjojowa at mga nag-aantayan pa dito sa may labas. Eh tamang-tama naman, trip ko mag-vlog ngayon, kaya ayun, napasama sila sa vlog ko. Sila nga eh soon makakasama ko na rin sa linya. Dati kasi talaga nakadikit kami sa packing. Ang nangyari, tinanggal kami at hindi na nga kami kasama sa kanila. O tapos pagkatapos ng 5 years, ididikit nyo ulit kami sa linya. Pero para sa akin, pabor naman yon. Alam nyo kung bakit? Ayan, shout out muna sa kanila. So yan, ito nga pala si Frenny, si Warren, at saka ayan si Jester na napakapogi. Kamukhang kamukha ng kanyang anak na baby girl. At ayan ang inaantay nila si Eric. Akala mo yung magjojowa, eh mga nag-aantayan pa. Bakit nga ba kayo nandiyan? Pero pag wala yung mga yan dyan, alam nyo na, laging absent. Diyos ko, yung mga kasama ko sa linya, mga pala absent. Wag sana tayong mahawa, no? So yun nga, bakit nga gusto ko ulit na nakadikit kami sa packing? Kasi mga kumarites, hindi ganun kapagod. Kasi kung ano lang yung output ng linya, yun lang yung gagawin namin. Kumpara ngayon ha, na hindi kami nakadikit sa linya. Two lines ang hawak namin, minsan nagtatatlo pa. Kaya masasabi ko talaga na mas okay na din sa akin na nakadikit ulit kami sa packing. Ang disadvantage nga lang, eh hindi tayo makakatigil na maaga. Kumpara na hindi kami nakadikit sa linya, pagka 30 minutes minsan natigil na kami. Eh pag nasa linya ka, hindi ka pwedeng titigil hanggat nagawa sila, gagawa ka din. Pero saan ba talaga mas okay? Kahit naman ano, sila pa rin naman na masusunod dyan, bahala kayo. Tagasunod lang din naman kami kung saan ang gusto nila. Kahit naman mahirap, nasasanay na din naman kami. So ayan guys, na andito na tayo sa locker. Pagdating dito, hindi na ako nagse-cellphone, patay na rin ang data ko dito kasi walang signal. Kaya nagchat-chat ako sa asawa ko kapag ka nasa labas pa ako ng company. As in, zero signal talaga dito sa loob ng locker. Ewan ko ba kung bakit. Kumuha na rin ako ng medyas, isang lingguhan na nga pala yung dinadala ko. Para Hindi na ako magdala na magdala ng medyas. Kailangan ko na naman atang bumili ng mga medyas kasi yung iba maninipis na. Tapos yung iba naman, minsan pag naglalaba ako nawawala yung pares, hindi ko alam kung bakit. Tapos itong sapatos ko, nung last year pinapapalitan ko pero wala pa ding size hanggang ngayon. Diyos ko, malapit na lumawa ang ating daliri, hindi pa rin napapalitan hanggang ngayon. Dito naman sa locker, eh ayoko magtagal. Dahil pag nagdami na kasi ng tao dito, ang hirap kumilos. Kaya ayan, tamang suklay lang, pero mamaya doon na lang tayo sa loob mag-aayos. At dahil nga panggabi tayo, mas makakatipid ako dahil nga tinapay lang yung ating kakainin. Pinagpalaman nga pala ako ng asawa ko nitong tinapay. Ang palaman nga pala niyan ay peanut butter. Sa break time, ayan na lang yung kakainin natin at hindi na kanin. At ayan, may dala din tayo nitong tamarin pampagising pag inaantok. May dala na nga rin pala akong biscuit para sa last break time natin ng 10 minutes, eh pwede tayong kumain. Mas malala kasi yung gutom ko sa pang-umaga kaya kailangan kanin ang kainin natin. Fast forward mga kumarites, ayan, umaga na, awas na naman tayo. Ganon lang din talaga ang araw-araw kong routine mga kumarites, kaya nako, hindi ko minsan na iba-vlog kasi pare-parehas lang din naman yung ginagawa ko. At dahil nga OT tayo mga kumarites, inabutan na naman tayo ng init dito sa paglalakad. Pero hindi nga tayo magtatanggal ng jacket, alam nyo na, baka jumitim, charis. Pero dito naman sa may kanto malapit sa amin, ayan, medyo malilom na dito kasi may mga puno na. Tapos dito nga sa likod ng Bombay, ayan, may project din dito si na kuya. Yung may-ari kasi nitong tinataniman nilang lupa, eh magpapagawa na ng bahay. Kaya yung mga ibang tanim niya na kuya dyan, eh tinanggal na. Medyo malaki nga din yung bahay na gagawin dyan. Siya mga kumarites, hanggang dito na lang muna. Bye!